Eh, check engine na naman, pre, oh. Pre, iba na ingay ng ano, oh. Oh. Pre. Pagkatapos malusong sa baha, ayan. <laughs> Kala ko matibay eh.
Dami ng problema dito eh.
Kinalawang eh.
Eto yan.
Pre, asa, tama. Oo nga, buhangin ano.
Ano? Ito.
Yan ang nangyari. Pinasok ng tubig, may kasamang buhangin.
Tignan mo to. Oh, may tama oh.
Oo, ayan.
Siyempre, pag sumiksik yun sa gilid ng belt, iikot.
Kaya nga eh.
Ayan, gasgas.
Ito, bumakat ang ano, bumakat yung belt eh. Oh. Mahirap pag pumasok ang tubig. Ayan, nalinis na oh. Kinalawang pati yung belt. Ayan, oh. Lala. Lala ng kalawang ano.
Ito.
Kinalawang si PCX ano. Kung magaling kung tropang mekaniko, yan, malupit yan, oh.
Yun lang.
Oo. Ano pre, may nabasag?
Wala na.
Wala naman, oh. Wala akong may nabasag. Kaya talagang kinalawang siya, no?
Sana madala pa sa grasa to, tsaka langis.
Sana nga. Ito na ngayon, oh, nalinis na. Pero kaninang video, marumi, pre. Kalawang pa rin, oh. At ayun na nga. Ano, pinupunan. Nasira ang front drive bearing. Gastos na naman.
Di na katulad kanina, parang may gumigiling.
Oo. Kanina may giling ano. Pre, wala na. Ayun.
Tahimik na.
Ito may check engine to dati. At ngayon, ayan o. Tingnan natin. Yun. Dapat mamatayan. Yun. Okay na. Pinalitan dito yung oxygen sensor. Yan, ganyan ang epekto ng baha. Ang oxygen sensor makikita dyan sa ilalim ng, sa gilid ng tambutso.
Pakita ko yung itsura ng oxygen sensor na pinalitan. Ito yung ano, oxygen sensor. Ayan, oh. Yung sa motor ko version 1. Version 1. Tapos may version 2 na nito. Kaya ingat-ingat, lalo't pag mabaha. Magastos, medyo mahal magpalit. Nasira ang torque drive at itong oxygen sensor.